Magandang araw, mga langga. Sa araw na to, samahan niyo kami sa aming ganap dito sa aming bukid tahanan. Kahit linggo ngayon ay magtatrabaho pa rin tayo. Kaninang umaga nga po ay nag-harvest kami ng luya dito sa sakahan. Pagsapit naman ng hapon ay naimbita kami ng isang handaan dito lang naman sa kapitbahay. Kaya tara, samahan niyo kami sa aming mga kaganapan ngayong araw dito sa bukid. Nung nakaraang buwan lang ay nag-harvest din kami ng luya sa part na to. At nagdaan ngayong mga araw ay may mga bagong sumibol naman, kaya ito hinukay na namin. Kaming apat lang ang nagtutulungan sa pag-harvest, ako, si nanay at yung dalawa ko pong kapatid. Maganda po mag-harvest ngayon, lalo na kung mga root crops dahil sobrang lambot ng lupa. Pagdating nga po namin dito sa farm ay inumpisahan na namin kaagad at baka mamaya naman ay maabutan pa kami ng ulan. Yung mga laman ay hindi talaga magkaparehas. Merong maliliit at meron namang mga malalaki. Chill-chill lang talaga yung pag-harvest namin ngayon dahil walang araw at hindi talaga mainit sa balat. Mas masarap talaga magtrabaho sa bukid kapag walang sikat ng araw dahil hindi ka ganon kadali mapagod. Ngayon po medyo nakakasipag talaga mag-harvest dahil hindi ganon kababa yung presyo ng luya. Kahit makakuha ka lang ng konti ay nako, libre na pambili ng tuyo, mga kailanganin sa loob ng bahay. Sa pagkakaalam ko, yung presyohan ng luya dito sa amin ngayon parang 70 pesos per kilo po, yung mga malalaki. At yung sa mga maliliit naman, iba naman yung presyo nun. Hindi ako sure kung magkano. Kahit nakakapagod at masakit sa likod yung paghuhukay nito, eh go lang talaga. Ganun talaga ang buhay dito sa bundok. Habang sila nga po ay nagpapatuloy sa paghuhukay ng luya, ako naman ito ay sinusunod ko nang ilagay sa sako para wala tayong makaligtaan at makuha natin lahat ng nakatumpok. So magkahalo itong kinuha namin na luya dito sa farm, mga langga. Meron yung luyang maliliit, yun yung tinatawag sa aming luyang Bisaya. At meron naman yung tinatanim talaga namin na nakasimilya talaga. Ito pa po yung itinanim namin ni Boss E nung nakaraang taon. At ngayon lang po ito na-harvest kasi yung luya, mga langga, 10 to 12 months bago siya ma-harvest. Nung nakaraang taon, sobrang gipit na gipit kami, kaya naman hindi talaga to naalagaan sa abono. Wala kami pambili ng abono, kaya hinayaan na lang namin dito. Ang mahal din po kasi talaga ng fertilizer. Kahit bigas nga noon, nahirapan kami bilhin. Ano na lang kaya yung abono. And then yung luya kasi, mga langga, kailangan talaga damuhan or malinis yung kanyang paligid. Pero hindi namin nagawa yun nung nakaraang taon. Sobrang busy namin, sobrang busy ni Boss E kaka-apply sa abroad. Ang nangyari dito sa tanim namin, napabayaan na talaga siya. Wala na ngang abono, hindi pa nadamuhan. So, hinayaan na lang namin siya dito hanggang kinakapitan ng sobrang kapal ng damo, sobrang sukal na. At ngayon lang nga po ulit ito na dalaw namin dito nung umuwi sila si nanay. Nung last last week nga ay pinalinis na muna namin to bago namin hukayin kasi hindi talaga kaya na anuhin na lang bigla hukayin tapos sobrang sukal dito. Ito na nga po, kahit papano, eh, malapit na mag-isang sako itong nasilid natin. Mabigat, mga langga, dahil may kasama pa talaga siyang lupa. After neto, kapag nakauwi na kami sa bahay, ay kailangan pa naming hugasan ito. Ayan, mahirap talaga mag-farm dito sa amin, mga langga, kasi hindi malapad yung lugar namin.
Ano siya, bakilid kaayo. So ito na nga po yung kuha namin at mga dalawang sako or isang sako't kalahati lang. May kasama din kaming turmeric dito at mabenta din po yan.
Ito
Ito na nga po ay nilinisan na namin, tapos bukas na namin to huhugasan. Bukas, babalik pa kami doon at hindi pa po kami tapos mag-harvest. Marami pa kaming huhukayin. Pagkatapos nga namin dito, mga langga, ay nag-text or nag-chat naman yung kababata ko na meron daw handaan dun sa kanila, kaya naimbita kami at pinapunta nga po. Syempre, nakakahiya namang tumanggi at baka naman kapag kami naman ang may handaan ay hindi kami pupuntahan. <laughs> Ganun kasi dito sa probinsya, mga langga. Kapag may nag-invite, dapat puntahan mo as respect ba. After nga namin maghugas ng kamay at paa kasi syempre galing pa tayo sa farm ay dumiretso na kami doon. Grabe, isang pamilya talaga kami, mga langga, napakadami namin. Pero okay lang kasi masaya talaga pag marami. Yung kapatid ko naman ang may karga dyan kay Bunso. Naka-jacket kaming lahat kasi sobrang lamig pa rin talaga dito sa amin ngayon. Tingnan nyo naman yung kapatid ko na bakla, mga langga, kung anong ginawa. Naglalakad na lang eh, nagsusuklay pa. Doon nga po kami sa kabilang bundok pupunta dahil doon po yung bahay nila. O diba, sabi ko naman sa inyo, yung kapitbahay dito sa amin ay hindi talaga kapitbahay. Kumbaga magkalapit bahay lang, pero malayo na talaga. Hindi na nila maririnig kapag sumisigaw ka. Napakaganda din yung view papunta dun sa kanila. Dahil medyo matagal na rin akong hindi nakapunta-punta dito. Ako kasi yung tipong tao na hindi talaga mahilig mangapit bahay. <laughs> Malayo naman kasi talaga. Naligaw kami, mga langga. Mabuti na lang talaga ay meron bang mga parang daan na nahapay yung mga kugon kaya sinundan na lang namin. Sa wakas nga po ay nakita rin naman namin yung bahay na pupuntahan. At alam nyo ba, yung bahay nila dito, wala din silang kapitbahay na malapit. Sa kani-kanila na lang. Pagdating nga namin doon ay kumain naman po kami kaagad. So ayan, mainit-init pang siniserve yung mga ulam at kanin. Hindi rin naman po kami nagtagal dito. After namin kumain, nakapagpahinga ng konti, ito, naglalakad na ulit kami pauwi. At medyo dumidilim na, wala pa kaming flashlight na dala. Ito lang naman po yung ganap namin ngayong araw. Thank you for watching. Have a good night po. Bye!